Tiniyak ni Senate President Juan Miguel Zubiri na hindi nila pasisingitin sa Senado ang hakbang para sa political provisions sa isinusulong na pag-amyenda sa 1987 Constitution. Ayon kay Zubiri, handa siyang magbitiw bilang lider ng Senado kung lulusot ito sa kanila. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Kung si Senate President Juan Miguel Zubiri ang tatanungin, handa siya magbitiw bilang Senate President kung lulusot ang political provision sa umuusbong ngayon na pag-amyenda sa economic provision ng saligang batas. Ayon kay Zubiri, hindi nila papasingitin sa Senado ang ganitong uri ng mga hakbang. At kung ganito ang mga galawan, siya mismo ang magbibitiw bilang Pangulo ng Senado. At kung mababang kapulungan daw ang magpapasa ng political amendments, hindi ito papayagan ng Senado. Kinumpirma rin ni Zubiri na nakatakda silang magsagawa ng caucus ng mga senador sa Lunes para talakayin ang charter change. Naglabas naman ng pangamba si Senador Jinggoy Estrada sa maugong na pagsusulong ng People's Initiative.
I don't think they will prevail. They will not succeed. Sinabi na ng President, it's too divisive. So, they have to take the cue from the President. Tsaka, una-una, ano ba gusto nila? Tanggalin kami? Buwagin kami? Hindi naman kami papayag dahil mawawala na ng check and balance itong gobyerno ito. Pagka binuwag kami sa Kongreso, sa Senado.
Sabi ng senador, tiyak na hindi nila papayagan kung may mga hakbang na magkaroon ng magkasamang botohan ang dalawang kapulungan.
Pagka ginawa nila yung People's Initiative, wala na kaming control doon. No? Pagka, tawag dito, they can do anything that they want. No? At dun sa kanilang sinubmit na pinapipirma dun sa taong bayan na voting jointly, syempre we will not allow that to happen.
Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.